Shout out tayo guys, no? Dito tayo sa kahabaan ng anong street to? Gonzalo. Gonzalo Street guys. Dito tayo sa NBK. Dito sa may Gonzalo Street. No? Sama natin ang friend natin.
Shout out ko lang yung mga kababayan ko sa Abra.
O sa Abra.
Tiyahin ko dyan. Mga anak ko sa Pangasinan.
Yung mga anak niya sa Pangasinan guys. Shout out sa inyo guys.
Gagraduate na ngayon.
Na graduating na, college.
Grade 6.
Grade 6, no? Graduating na guys. So tara guys, samahan nyo kami, no?
Lorena.
I-vlog tong NBK na to. So let's go.
Negotiable pa yung presyo niya, pwede pa ba? Fix na.
Pwede pa po.
Negotiable pa naman. So, yan mga testing natin yung mga yung mga tubero.
Pengan, pengan.
Sa mga tubero natin, testing natin. Yun, no?
So dito tayo sa NBK guys, no?
Dito sa mga tindahan na dito sa Quiapo, mga dito. Sir, anong pangalan na po to, sir? Anong pangalan natin?
Reagan.
So, siya mag-assist po sa ating mga presyohan, mga tools natin dito, sir.
Dito lang sir sa Raon.
Sa Raon pa rin to, no?
Sa Raon.
Raon Evangelista.
So hindi lang isang mga brand natin ng hawak natin dito sa mga tools natin dito, sir. Halo-halo rin, sir.
Opo, halo-halo po yung brand.
Ano pwede natin ma-update sa kanila sa mga about ng mga presyohan na.
Oh, pakita natin sa kanila, no?
Ano sir, natin makita.
Tungkol din sa mga barina natin, pero so yung makita natin, sir.
Ito sir, makita. Makita.
So, makita. So magkano nga presyo niya?
Yan po, ano yan, 4-5.
4,500 po mga price po nga ganyan, sir.
Bush.
Yung boss. So ang boss, sir, kung magkano naman yan?
Bush na brand.
Actually po ano lang yan, pares lang sila ng ano, makita.
Parehas ang presyohan din ng laban. Yung mga ganito, yung cut off natin.
Ito sir, pinakamura natin, ano, cut off.
So magkano mga presyo sa cut off natin, sir?
Ito, 4-5.
4,400. Anong tatak po, sir?
Kawasaki.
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 So mayroon tayong iba't ibang mga ano no, yung tawag nun, brands.
Sir, iba-ibang brand.
Ang brands natin kung iba-iba.
Brand. May Makita, Bush, no?
Grinder, sa grinder natin mayroon.
Kawasaki.
Meron din tayong ano, DCA.
Magkano naman yung grinder natin sa mga
Ito nasa 1.7.
17.
1,700, 1,700 sa mga ganito.
Yung DCA na brand, no? Ayan, no?
Yamato.
So welding machine natin po, anong ano po?
Pinakamura natin sir, ano ito? Greenfield.
Greenfield, 200 amperes, no?
Grinder. 400. So magkano presyo yung mga portable
Inverter na to.
Ito po ano, 3.5.
na?
3.5.
3,000. Anong trabaho naman yan?
Ito, mga pang ano ng panghasa.
Panghasa siya.
Asa, no?
So magkano nga presyo niya, bro?
Ito 5.5.
5.5.
Maliban dito mga katulad ng wet mill.
5.5 guys dito.
8 inches.
8 inches yung ano, laki niya, no? So 5,500, no? Okay.
Size 5.
Ah, pang hollow block ba to?
3.5 din po siya.
Anong size yan? Anong size yan?
5.
5. So ang kapal ng hollow block 5. So nagbabala kayo magnegosyo ng mga hollow block dito.
5.
So magkano ang presyo niyan, boss? Oh, sir.
3.5 po.
3.5.
3,500 ang mga molde ng hollow block mga guys.
Hollow block, no? 5 inches ang kapal niyan.
Paggawa ng hollow block. Yan sa mga dito sa mga about accessory.
Inverter.
Oh, yan sa mga
2,000 watts.
ayun, sa mga mamang
1.5 watts.
Daikin.
1.5 watts ito. 100 1,200 watts para ganun ba 'yon? Ayan, mga generator niya.
Generator
So ang presyo nito magkano
Generator.
1,200.
naman?
Magkano?
9.5.
9.5.
9,500 generator na.
Ilang watts yan, Tony Vlog?
1,200 watts.
1,200 watts.
Dito guys, ang dami natin pwede mga dito.
Dami dito. Ito, idol, magkano ulit?
Ito, 24.5.
24.5.
2,000 watts. Inverter.
2,000 watts, no? Inverter na guys, no? Generator. Ganda guys, oh.
Yan.
So mga naghahanap nito, no? Puntahan nyo. Katulad din to, laki. Grabe yun, no?
Ito, mas malaki.
Malaki.
Generator din.
Yamada din ang brand.
Yamada brand.
Yan, generator. So magkano man ang malaki na ganyan?
8.5.
Magkano?
Ito, 75,000.
Grabe to, oh.
75,000 sa mga ganun guys.
Diesel box type.
Diesel to. Ayan, oh.
So hindi lang ito mga so doon tayo papasok sa kabilang side.
96 liter guys, no? Kano ulit, idol?
Sa kabilang unit, so mayroon din tayo mga
75.
75K, no? Guys, oh.
mga benta natin. Pwede natin papakita sa atin, no?
Generator.
So, ikot tayo sa kabila isa. Okay na. Okay.
Thank you.
Thanks. Idol, tingin ka naman dito. <laughs> Mga idol natin dito, no? Salamat sa inyo dyan, ah.
Pangalan natin? Monica, so mga sa mga about mga Mama, pwede natin makabili sa mga customer natin.
Monica. Si Ma'am Monica.
Tulad nito, sir, 5.5, less 50% po.
Anong tools yan, sir?
So yung Jigsaw po.
Anong ma'am? Addict. So
2530, 540 watts na po siya. Less 50%. Magiging ano na lang po yan, 1,265.
ang presyo dyan, 2,500. So negotiable. So ang price ng last price po, ma'am, magkano? 1 Oh, 1,000, 2,500 naging 1,2?
1,265.
Laki ng bawas, no?
Kasi sa kalahati po yung mababawas.
Ah, kalahati na mababawas, no?
Oh, kalahati. Yan sa mga branch natin.
Kumbaga maano mo yan, 1 by ano.
Greenfield, guys, no?
Oh, Greenfield.
Angle grinder, no?
Ayan, tapos yung katulad sa mga katulad ng mga barina po, ma'am.
Tulad na ito, cordless. 20 volts po siya.
Cordless.
200 ano yan?
Volts.
Volt.
At 220 volts.
So kaya ba nat
20. 20.
20 volts.
220 volt?
9,000 po yun sa impact wrench natin. Meron na po tayong isang battery. Ano na po yan, may charger na rin po siya. 4,500 na lang po siya.
4,500, so kaya natin bitbitin sa mga four wheels yan.
Yes.
Hindi lang pwede sa motor lang.
Opo.
Alright, so ang presyo po, ma'am?
9,000, tapos less 50%, 4,500 na lang.
Oh, 30% pa. Oh, may discount so guys. So
Yung nga.
9,000, less 50%, 4,500.
yan.
Tulad nito, pang libag po. Mini lang po siya para kaya natin siyang buhatin.
Oh,
Yan.
Pipinggan po, pang bungkal po siya.
checking gun sa mga oh, yun ng
Less 50% po, 10,340, magiging 5,170 na lang.
Yun, sa mga about mga saving ka natin sa mga presyuhan nito, mga may lahat bang tools ba mayroon tayong mga discount? Mga 30%.
Yes, sa Greenfield lang po siya.
Sa Greenfield.
Kasi nag-promo po.
Ah, sa green okay, sa mga okay.
50% po sa power tools. And then sa hand tools po, 30%.
Ah, 30%.
30% sa mga about.
Tulad nito, pressure washer, 7,000 less 50%, 3,500 na lang.
Ayun, no.
3.5 na lang.
110 bar na po siya.
Oh, 110 bar, no?
Ayun, one piece sa mga pang-water ng mga sasakyan mga so
Meron din naman po tayo para kahit saan po tayo madadala po natin, malilinis po natin yung masasakyan natin. Ayun po.
Yun, no?
sasakyan mga
9,000 original po yan, magiging 4,500 na rin po.
Uncarry.
laki ng discount, no? 9,000 to maging 4,500 na lang. Ayun, so laki mga wala sa mga ganun mga tools sa mga washing natin sa mga sasakyan.
9,000 to 4,000 mahigit, guys, no?
So ano pa mga pwede natin mga sa mga customer natin mga
Oo.
Generator po.
generator.
Generator. Sale sila, guys, oh.
Pero ito naman po, ano, 40%.
Less, no?
Inverter na po siya. I mean, silent type na po siya. Tapos, ang original price, 41,990. Less 40%, 25994 na lang.
Oh, grabe.
Laki ah. Laki ng wala discount talaga na pa.
2,594 na lang, no?
So ito mga brands natin, mga tools natin. So dito lang.
Pag sa mga generator po, 40% po.
Sa mga generator.
40.
Yes po.
Oh, yun sa mga generator.
So,
Tulad po ng power bank natin na tinatawag po na laking power bank, maliit na generator po.
power bank.
Amalit na generator sa mga yan, sa mga.
Kasi meron po siyang solar panel.
Ah, may solar panel kasama yan.
Bagay po sa mga ano to, sa mga camping po.
So mga presyo po dito, 34,200. So
Ilalast 40% mo lang po.
40% din lang din.
Tapos tulad nito, for 400 watts, SRP po niya, 13,490 less 40%, 8,094 na lang.
13,490 tuloy na 40% sa magkano 8,000 na lang.
8,000 na lang.
94.
Oh, yun. So mga guys, ang laki ng walang discount talaga sa mga about ng mga generator na portable na generator to mga guys.
Ganda, oh. Galing, oh. Generator, portable, no? Power bank.
Tulad nito, solar panel. Pero ito naman po, ano po yan, naka-less 25% lang po siya. Bali, 11,600, 60 watts po siya, solar panel, para po sa 400, magiging 7,700 na lang.
Oh, yun. So 11,600.
Yun, no?
So maging 7,000 na lang mga sa mga presyo ato.
7,700 na lang. Oh, grabe.
So ganito ma'am, sa mga itong portable naman.
Tama ni mga
Sa welding naman po yan.
Welding ng portable natin.
Less 50 naman po dyan.
Less 50.
less 50.
Yes po.
Ang presyo niya 9,490 less ng 50%.
Oh, ile-less mo lang po yan. So, yung kalahati po, yun lang po yung ano niya. Kumbaga, ano na po yan, discount na po yan.
So talaga sa portable.
Kumbaga, tinatawag po yan na ano, pag dalawa po yan, ang presyo lang po niya, 9,490.
Oh.
Ang presyo niya. Oh, yan, sa mga portable natin, mga ilang watts ba yun natin doon?
Portable na welding machine, no?
Depende po yan sa ampere po.
200 watts, oh. Amperes, no? Depende sa mga amperes natin.
Opo. May 2-in-1 din po. Yung battery niya po, ay yung bala niya po, MIG wire tsaka welding rod, magiging 6.5 na lang po siya.
Ah, yung TIG, saka yung ano, welding rod.
Yun, so yun, oh, pwede dalawa siyang, pwede sa mga dalawang dual na ano, tools natin mga guys.
Dual. Oo.
So dito naman tayo ma'am sa tungkol naman dito sa about ng mga
So,
Submersible po yan.
ayun, so
Pero ito, naka-net price na po siya. May bawas naman po yan. Pero ang totally ano po namin, nasa 7.5 lang po siya.
yun, water pump niya.
Opo.
Higot din sa mga generator.
generator.
So magkano ang presyo po dyan ma'am?
Ito po yung ano niya, 31,800. Magiging ano na lang po yan, 14.5, 15.5.
Ay, 14.5.
4 mga presyo na.
May less na po yan.
Ayan, sa mga about ng mga tools niya dito, no?
Water pump.
Water pump. So
Gasoline tsaka diesel po yan.
gasoline diesel.
Gasoline saka diesel.
So ang presyo niya 21,130 ang presyohan.
Oo.
Nilalas ano po natin siya, 30% lang po siya.
Ayun, sa mga about mga
Kung ano po yung kinalabas po yun, ma'am, sir, yun na po yung pinaka-price.
oh, yun sa mga ganito.
Grass cutter po.
Rascata, oh, rascata sa mga ano
Grass cutter.
Pag mga mababa lang po siya.
Okay.
Nasa 35,000 po yan less. Pag nilas mo po siya ng ano, mga 30 or mga 30 po. Sabihin na lang po natin, pinaka-fix po natin, 21,000 na lang.
21,000.
21,000 lang.
So guys, 21,000 na.
Pawisan na si ma'am sa atin.
Napawisan si ma'am eh.
<laughs> Yan, maliban dun sa mga hindi lang ang mga power, sa mga meron tayong mga Stanley, no?
Tools. Oo, mga tools tayo dyan, no?
Sila 50%.
Basta lahat po yan nakaless po.
Oh, list na 50% sila lahat sa mga, so hindi lahat ng mga tools ng mga katulad nun.
Oh, lahat dito guys nakalist, no?
Pag sa Stanley po, price list lang po.
Ah, price list lang
Oh, fix na siya.
Kasi ang Greenfield po, nag-promo lang po.
talaga. Promo talaga.
Ayun, pinaka-promo nila sa mga ganitong mga branch ng mga tools natin, no?
Oh. Greenfield lang pala ang nagano ng ano, promo.
Yes.
Ma'am, i-invite mo naman sila sa ano matatagpuan natin ng branch natin ng mga
Dito po sa may NBK po, sa may Raon po. Or po siya ng Evangelista.
Oh, NBK, no?
sa mga part sa mga Evangelista Street, no? So dito na, kung ano pang inantay, kung nagbabalik lang kayo magbumili ng mga tools dito na sa presyo na nakamura. Para may ibang branch ng mga branch natin, mga tools natin.
Hanapin na si Ma'am Monica. <laughs>
Iba-iba naman po. Marami po tayong ibang brand.
Oh, marami siyang mga brand.
Marami. Hindi.
Depende po sa inyo kung ano pong brand na gusto.
Oh.
Hindi lang dito magaganda mga tools, pati mga tindera maganda.
Oh, siyempre.
Ha, di ba? So maraming salamat po ma'am sa abala namin.
Oo.
So pupunasan natin yung pawis natin.
<laughs>
No? Nag-alala lang ako sa iyo mga ano, ayan.
Thank you po dyan, ah.
Salamat po.
Salamat po. <laughs> Busy si Ma'am.
<laughs> Busy.
<laughs> Busy.
Ayan, salamat po ah.
Thank you. Sa mga electrical naman tayo, no?
Ikaw naman interview.
So, idol, ano naman pwede mo i-ano natin sa mga viewers natin, no? Sa mga electrical naman dyan.
Sa mga produkto na to, sa mga ito. For example, boss, itanong natin kung magkano ang presyo natin ang tawag niyan.
Ventilating fan po, bali ano yan?
Oh, yun. So magkano ang presyohan po yan, boss?
7,000 po.
7,000 ang presyo. Negotiable pa ang presyo niyan. So maliban pa dito, boss, ano pang mga pwede natin ma-update sa mga price natin, sa mga tools natin?
Apo. Ito mga battery charger.
Oh, ito.
Ito, mga ito, battery charger.
Yan. So ano namang trabaho niyan, boss? Yung mga presyohan nito, boss, magkano?
Pang-charge po ng battery. May 3,500, 1,000.
3.5.
Depende po sa amperahe.
O, dito yung mga charger na pwede na sa bundok, na pwede na charge.
Oo, sa mundo.
So may outing, pwede rin yan sa mga, oh. Ito katulad mga outing, pwede tayong dadalhin natin sa sun location.
Ah, pwede. Oo.
Nabibitbit natin. So ang presyo niyan, boss, magkano?
Pwede, pwede.
Yung magandang klase natin, kagaya nito, 50 ampere, 6,000.
Oh, 50 ampere, so magkano? 6,000, negotiable pa ng 6,000 po po, boss.
Negotiable pa po yun.
Ayan guys, mga doon gusto magbalak ng mag-outing kayo, mag-swimming, mayroon tayong portable na charger na pwede natin bitbitin kahit saan tayo pumunta.
Bumili, no?
So mga presyo dito, ang presyo natin,
6,000 po.
6,000.
6,000, negotiable pa ang presyo. So ano pang pwede na. So about naman tungkol na dito sa mga extension natin, kung ano mga pwede natin mapapakita.
Yung mga yan. Yung mga to, heavy duty po na extension.
So heavy duty mga extension. Sa mga presyo nyo, magkano yan, boss? Extension.
Pinakamababa po, 10 meters, nasa 1.5.
1.5.
So yan itong extension natin guys. So pwede natin travel din yan, no? Sa mga picnican, pwede natin so pwede na konektado dito sa extension, pwede sa mga service. So magkano ang presyo niyan?
May 1.5, 2.5, 3, yung mga ilaw po natin, mga floodlight.
Mga ilaw naman tayo. Oh, so magkano ang presyo po itong ganito, boss?
Yung mga floodlight po natin ng Firefly, mga 100 watts, mga 750,
So ang presyo nito mga iso, 750, negotiable pang presyo sa mga ito. Ito for example yun.
3.5 po.
Oh, 3,500 negotiable. So ito mga extension ganito, boss, magkano mga binta naman dito?
May price na yan, sir.
Ha?
May price na po dito.
May presyo na pala to, no? Ayan, sa mga extension natin, no?
680 po.
So marami natin magagamit yan. Pwede mag-charge na rin dyan. So ang presyo mas wala.
6 gang, 680.
680 ang presyo ito mga extension natin to sa mga about sa mga electrical dito sa mga dito sa update pa rin natin kanina to sa natin.
Oh, sa NBK, no?
Dito lang po sa NBK.
Oh, dito sa mga presyohan sa mga
Oo.
Dito lang po sa Gonzalo, Corner
ayan, dito.
Gonzalo.
Banglo.
Bahay mo wala kang doorbell. So ito mga katulad mo, magkano mga bintahan mo?
Oh.
Ito naman po mga doorbell natin, 220 volts.
Oh.
May mga sizes po yan eh.
Tutoy.
Mga halimbawa, mga size 6, meron 700,
Oo.
Oh, 700.
Oo.
size 8.
Ang less price yung maliit yung boss, magkano to ito?
Pinakamaliit.
Kaya ano po ito, ang tawag po ito, smoke alarm.
Oh, yun.
Smoke alarm.
So
So magkano? 7, 650.
650 lang po.
650.
Tiler.
So
Electrical po sa bahay, may mga size 12, size
oo.
12.
14,
Ito for example ito boss, yung magkano meter po nito?
30 pesos po per meter.
Oh, 30 per ito.
30.
Size 8 po, pang entrada.
Ito, anong size po nito?
8 po.
8. So magkano ang meter po nito?
120 po yan, pang entrada.
120 po ang metro nito mga sa mga about mga wiring natin sa mga extension, pwede nagagamit
Oo, sa 8 mm.
Po, mga
sa mga
Ah, pwede.
pang-extension, flat cord,
ayan, sa mga
Anong size nito?
number 16 po yan.
number 16. May metro nito boss, magkano?
35 po.
35 ang isang metro po sa mga bentahan nito sa mga wiring natin sa mga electrical lang.
35 isang metro. Oo.
Omega po ang tatak.
Ibabang size.
Ladder.
Ladder sa hagdanan natin yun, yung pang bye-bye.
Oo. Oo.
Postcard.
So, ang presyo nito 1,000, 2,100.
Oo.
Po, 3 step po yan. 3 step.
3 step. So, ang presyo nito 1,000, ano 2,100, negotiable pa naman.
3 step. Negos.
May less pa po yun.
Ayan. So, ayan, mayroon depende sa haba, no?
Oo. 4 inches din.
So, mayroon tayong 2,000 ano
Merong, magkano yung 4 inch?
4 step.
Ah, 2.4 din.
4 step.
Super po.
2.4.
May less pa po yan.
2 4. Ayun.
Oh, yan oh.
3,400.
8 step.
Step, no? So, yung height, pinaka-height, 8.
8 niya. 8 feet.
Oh, ang presyo ano, nakita mo?
Hindi ko kita dyan. Magkano yan?
3.8 po ito.
3,800. 3,800.
3,800 ang presyo po mga guys, yung mga ladder natin, no?
So, sa 8 step, no? Oh.
Ano naman to? Postcard. Ang postcard natin, parang update natin, no? So, magkano ang presyo natin?
Plastic po. Ha? 4.5.
4,500 ang postcard natin, no? Sa mga kargahan natin para hindi natin magbubuhat. Mayroon naman tayo rito ng ganito, kulay green. Oh, 3,000 naman. Oh, 3,000.
3,000. Dito, 4,000.
Oh, yung mga ano, yung postcard natin, guys, ha. Tools natin dito na ito po yung laman nila mga tools ng mga tindahan nila.
Ayan, guys, no? Dito lang yan, guys, sa Gonzalo Street, no?
Hindi lang sila mga tools ang mayroon. Mayroon mga electrical din.
NBK, guys. Yan, Evangelista, corner Evangelista, no?
NBK Industrial
Gonzalo Street.
O, shout out man mga friends natin na
Shoutout po lahat ng mga kaibigan natin dyan, mga nakakilala sa NBK.
ayun.
Oo, pasyal na kayo dito, no?
Oh, basta na kung magkano naman bili ka ng mga tools, no?
Oo, kung gusto niyo bumili ng mga ano, about electrical, dito kayo.
Tools. Dito lang sa area ng Evangelista Street.
Oo.
Kantong-kanto lang mga guys, kantong-kanto lang oh.
Evangelista.
About sa mga electrical talaga, nandito na.
Oh, basta dito na lahat.
Oh, lahat ng mga ilaw, mga bombilya, mayroon na sila.
Lahat ilaw, lahat na klase ng ano, meron sila dito, guys, no?
Mga breaker, mayroon naman di yata sila mga breaker ito. Oh, yan sa mga, oh yan, mga katulad yan.
Yon, one stop shop sila rito.
Tester, mayroon sila para mga supply ng mga construction, no.
Lahat dito. Dito na kayo pumunta, guys, sa NBK.
Oh.
Lahat. Dito na lang ang vlog natin, guys, no? So, salamat!